Kumakapalag ba?
Puta, red loose talaga.
Ayan, guys.
Wala.
Babaguhin natin si Kusina Girl. <laughs> Babaguhin.
Hindi kaya malayo.
Ayan. Unang-una, kailangan natin ng
Ayoko to.
Eh, ayoko na ito. Ayoko na ito.
Makeup kit. Pero hindi to makeup kit. Ano lang to? Tawag doon? Ito lang yung mga dala ko lang na ibang pang makeup. Pero yun.
Makeup, makeup. Lagayan, ano? Lagayan. Madali lang.
<laughs> Makeup kit nga.
Lagayan. Ito po ang lagayan. Makeup kit.
Pagkatapos ko kusina ako naman make-upan mo, ha?
Ah. Ay, pwede.
Content ko din yun.
Pwede.
Kasi wala akong ano, wala akong blade. Bili ka ng blade, kila Lord.
Nagpakulo ka pa dyan ng mantika.
Masugatan mo pa lang yung dito ko. Hindi, ako
Lagay mo sa ano. Sa mukha, masyadong maganda.
Yes, oo. Ayan, ana, independent woman.
Alam mo ba?
Sige, bili ka 5 pesos lang. Yan, ito sa tindahan ko. Ay, ito.
Bili kami ng ano, blade.
Blade?
Oo.
Papakulo ka ng mantika.
Kuya!
Hindi na kailangan yung kus, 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 kus na yan. Epektibo yan.
Ito naman, ah. Hindi nga, ito lang naman yung makikita.
Alin?
Yung kilay.
Ah, gagawin mo muna, Lisa.
Yung kilay.
We're talking to the teenage Mona Lisa.
So, it's
Yun daw ko kanina, kuya.
To, nagkakuryente nga, red loose naman.
Di, mamaya pa yan, tol.
Naglo-loading pa yan, kuya.
Nag-ano pa yan, nagre-ready.
<laughs> Kasuri ko. Ewan ko sa'yo, kuya.
Anong title niya? Iwan ko sa'yo, kuya.
Oo, iwan ko sa'yo, kuya.
Tol.
Patay ka ngayon.
Dapat doon kayo pala man.
Hindi nakikita kasi gano'n.
Hindi, dala niyo lang lamesa.
Oo, doon kayo sa ano.
Maganda talaga ang view.
Oo. Magdala lang kayo ng ano. Lo, Ba, lo, effort.
Umalis kayo dito?
Ay, lumayas kami.
Yung table, lo. Yung table. Yung table dun, oh. Yung mababa. Tsaka itong mahaba na to.
Siyempre, si Jill. Charming ko sa akin to.
So, yun na.
So, ayun.
Actually, nakilayan na.
Nakilayan ko na siya. Kasi nga mag-makeup tayo. Make-upan natin si Kusina Girl. Ganun mo na yung mga ano mo, yung mga buhok dyan. Kasi ano, inahitan ko siya ng kilay. So, yun nga, sabi ko kanina. Kasi nagkurap eh. Nagkurap.
Nawala yung ano.
Sabi ko na, mag-tutorial na rin ako kung paano mag-makeup. So, unang-una, kailangan mo ng primer, sunscreen, or sa ilalagay mo sa ano, sa mukha mo para i-protect yung skin mo.
Face.
Yeah. Para hindi ma-irritate or mag-pimple ka, ganyan. Then, pangalawa, yun na, foundation. Pero wala akong foundation eh. Liquid foundation, kaya gagawin natin ay powder niya lang.
Kasi tanggalin natin yung ano.
<laughs> Kakatapos ko lang naihitan siya. Sabi ko sa inyo, sa mga mag-makeup, hindi ako dati marunong, pero natuto na lang din naman ako. Kaya sa mga gustong matuto dyan, panoorin niyo po yung video na to. And also po, magtiwala po kayo sa sarili niyo, kakayanan. Sapagkat kung kaya ko, kaya niyo rin.
Oh, diba?
Diba? Okay na?
Tinanggal.
Perfect! Kilay na tayo. Dami buhok. Nalagyan muna natin na.
Actually, naahitan kasi ako dati.
Ang kilay. Hindi ko match pa sa'yo yung brown. Gagamitin ko tong pangkilay na to. Ayan. Pencil. Actually guys, kung gusto niyo talagang matutong magkilay, magsimula kayo sa pencil start. Kasi para kang nagdo-drawing, para maano mo siya, mamapaster mo yung pag-drawing ng kilay. I-draw niyo lang po yung kilay niyo.
Ang ganda ng kilay.
Ay, tingnan mo baka.
Ano ka man, kuya?
Yup.
Ano daw? Dapat pag naging makeup kayo, dapat maganda yung kilay. Maganda yung ano.
Kaya,
Kasi, pag hindi, ay nako po.
pag abot ng 10, ano. May mga gamit ako dun sa bahay.
Ano ba? Anong mga ano brand? Ano mga brand?
Nakalimutan ko kung anong brand yun.
Maganda mga brand ng ano, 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 perfect ka. Tingnan ako. Patingin nga ng maganda. Okay. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo itong ano.
Ayoko na.
Tingnan mo.
Tinakpan mo na yan.
Tingnan mo. Diba? So,
Brown din yung ano nung gamit ko nung sa ano ko.
and guys, tapos ko na siyang kilayan. Next time gagawin natin ay
Wala kasi akong kilay kaya ayan.
wala rin naman ako found, ayan, wala rin akong eyeshadow, kaya simple lang gagawin natin sa kanya. Pikit ka lang.
Yung ano kasi yung, di ba yung inano? Dapat yung harap natin, harap ko ganyan. Diba?
Kaya mo pati isang
Sorry, ito lang yung available.
Hindi na rin ata baka kumurap.
Hindi yan ata. Kurot. Sama kasi na, nag-practice na mag, ano, mag-shooter ng ano, ching-ching. Nagpa-make up ako nung ano, Linggo. Kasal ako sa Philippines. So, ano, buti yung unang ano, makeup sa akin na hindi kami natuloy. Ang ganda. Yung pangalawa, nakabagong, ano, bagong makeup. Bagong makeup, ano ko eh, yung buhok.
Lagyan natin siya ng eyeshadow.
Yung pala dito lang. Sa mga kusina, nilagyan ako ng eyeshadow. Actually, di naman kami aalis. Dito lang.
Dito ka.
Huwag nang ano na yun.
Hindi yan. Tingin ka lang sa taas.
Papa, ba? <laughs> Mamaya, pag ano yan, dalawa yan. Pag nilalagyan kasi yun dyan, sa paluha.
Ito na lang sa isa.
Diyan. Hindi ko kaya maglagay ng ganyan.
Nandito lang sa gilid.
Ah, sige, dyan na lang sa gilid. Ito na yung hindi gagawin ng lapis. Parang dala ko ata yun.
Yung
Ang dala ko na yun. Kunti lang. Yung iba kasi meron. Itim yun.
Hindi lang gagawin. Hindi mo lang kami.
Pag nag-ano ka na, Gumaganda dito pag
Tsaka, kapag ano, dyan lang naman sa labas. Parang hindi ako kasi, sabay-sabay din.
Pa-makeup ka kasi, sobrang ano, kung hindi mo gusto yung ano, yung tawag niyan, yung makeup, pagka-makeup sa'yo. Kaya mga kusina, patuloy pa rin si Chinchin sa pag-makeup.
Ano ko ano to?
Oh,
Last na yung tanggal.
Ano yung sa'yo, water?
Nasa 200.
Ano, sobrang mahal ng
Sige. Tanggalin mo yung red lipstick. Tanggalin mo.
Hindi matatanggal.
Tanggalin mo.
Tatanggal tayo sa red lipstick. Tingnan mo. Kung ilan minutes.
6 minutes na. Okay na?
Ano yan? Hindi na yan matatanggal eh.
Ito, JMC rin ito. Matte siya. Pero pa rin maging lipstick. Double kasi siya. Ito gagamitin ko pala yung product ng JMC kasi maganda siya, waterproof, then meron na rin siyang glossy lipstick, kaya 3 in 1 na siya. Pati yung mascara, nakakaano siya, nakaka-added ng extension, yung parang tataas talaga yung ano mo, yung mata mo. Basta maganda yung product ng JMC, kung gusto niyo i-try. Ayan.
Yung pang, may pandagdag sila pang pantay.
Sino ko? Kailangan ng glow.
Kaya pala dalawa lang. Mamaya, asarin tayo nito.
Ano
Sabay lang kaya alam.
Ay, so beautiful. Oh my God. <laughs> I can't believe.
Ang dami kong ano. Kasi lang, pag nagvo-vlog talaga ako, hindi ako nag-ano na. Pwede mo na.
Ayan. Tingnan natin yung ano yung... Hi! Oh, di ba? Ang pretty-pretty niya. Oh, di ba? Sinong nag-makeup?
Huwag mo lang ipatayo.
Ganda siya, oh. Kaso wala kasi ako, guys, foundation and yung pangbulagay ng eyeshadow. Kaya sorry for now. Wala ko yung pang-lift ng pangki, ng ano, ng pilik mata. Pero okay naman, oh. Tayo mo yung kilay niya. Pak! Ikaw ba naman? Oh, sino ka dyan? Sino ka dyan?
Ewan ko sino.
<laughs> Ah, diba?
Si actually na ko.
Pak. You're so beautiful na.
So, dito kami nag-ano, tawag niya, nag-make up ni Chin Chin. Kasi sabi niya, mag-tutor daw si Chin Chin. Ayan. So, yung ako napagtripan ni Chin Chin. <laughs> Gamitin pang tutor.
Ganda, di ba?
Maganda rin naman. Maganda ka.
So, ayan guys, tapos na kaming mag-makeup. And na-make-upan ko na siya, di ba? Very beautiful now. <laughs> Di ba? Oh. Turn over.
Turnover na sa akin.
Anong masasabi mo?
So, ayan. Thank you kay Chin Chin. Kahit nandito lang kami sa ano, sa barracks. Ayan. <laughs> Napagtripan ako ni Chin Chin eh. Actually, nag-edit din naman ako doon. So, nag-ano na, nagligpit na si Chin Chin.
Parang ano ah, parang ayaw mo nung ginawa ko sa'yo ah.
Hindi ah, ganda nga.
Ayaw-ayaw pala ni Ana ni Kusina sa ginawa ko sa kanya.
<laughs> Hindi, maganda. Sobrang ano. Pero, andito lang kami sa ano eh, sa barracks. Babalik na kami doon. Ang dami namin bibit-bitin, oh. Diba, Chin?
Oo nga.
Bibit. Ano tayo, magano tayo nito? Diyan ka sa kabila, dito ka sa kabila. No.
Meron pa.
Ano?
Ay, off mo muna yan.
So, makasina. Magdadala kami nitong <laughs> lamisa. Lala. Ayun na. Pabalik na kami sa barracks.
Ha?
Nang?
Opo! Marami pong bumili, kuya.
O, boss.
Opo, tag-ubos naman po.
Ayan. <laughs> So, balik na kami dun. Ay! Malalaglag yung cellphone. Okay yung ano mo? Sakit pa? Ay, si Chin Chin. Nag-make up din niyan si Chin Chin. Siya yung una. Tapos napag-isipan niya ako na naman may make upan. Ayun. Tara.
G?
So, ayan si Chin Chin ang magano.
That you lie here by my side.
<laughs>
Wait lang. Ano yun pala natin?
Patay?
Hindi, tanggalin mo muna to.
Bata? Kailangan to.
Ito na lang.
Ito. Kailangan niyang buhayin. <laughs> Buhayin. Ang puso.
Ay.
Naghuhugot si Chin Chin.
Revive. 50-50.
Revive. 1,001, 1,002. Clear. Bilis ah.
Oh.
Ay, kapa mo na yung gripo.
Bilis!
Kapag buboy po kasi ng gripo, kapaan niya yan.
Alam ba, kuya?
Thank you, kuya.
Wala tsinelas si Kuya Nani.
Ay, tsinelas mo!
Sige na, sige na. Naka-live ka? Live ba? Hindi. Akit ilo.
Kami. Ah, di ba? Isang plato para sa magkapatid.
Well, magkapatid ba?
Ay,
Ang sa pinsan.
Wala, itlog, lo.
Wala na.
Ara, oh.
Ito, kuya, kuha ka.
Laman mo, ana.
Hindi ko pa naman.
Kayo lang yung nagluto, ah.
Hindi ito.
Para sa inyo, ah.
Sige na, kuya, kunin mo tong isa.